Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali, alas dose trenta y sais na. Medyo nahuli tayo ng gising. Dapat kanina mga alas onse trenta pa lang. Kakigising lang natin. So bali nagsago na ako papunta rito sa may Ginarawayan. Kasabay ko isa namin kapatid. Si Utol Rapi, wala pa. Aywan ko lang kung lulusong yun mamaya. Sana malinaw na yung dagat. Makadaan na tayo sa mga sampung di pa. Hindi ko na dinala yung malaki kong ano, pansalok sa dilis. Wala naman dilis na nagpakita kagabi kaya iniwan ko na. Sana swertihin ulit tayo. Sana mas marami pa yung mahuli natin kaysa kagabi. Malapit na naman kasi magpasukan. Kailangan naman ng mga, ng mga bata yung pambili ng gamit sa school. So bali, yung spot namin papuntang Kabakungan ulit. Dito kami sa may barangay Ginarawayan nag-umpisa, papunta doon sa may Kabakungan. So yun, abang-abang po sa madadali natin. Sana pagkalooban ulit tayo ng madami ngayon. Salamat. Salamat. May pinamano na tayo. Nandito na kami sa may Kalarayan. Napakalakas ng agos. Yung agos na pa high tide. Salamat kahit napakagalaw, tinamaan pa rin natin.
Habol pa talaga tayo. Alauna disinibe na. Andito na kami sa may kabakungan. Pinahabol pa talaga tayo. Salamat at tinamaan. May mga sumisigaw. Hindi natin papuruhan. Pahabol pati kasi. Pa. Yung pagpana natin. Mahirap pa ito ngayon. Salamat, may sampay yung batog. Dalawa agad yung nagpakita pagbungad pa lang natin dito sa kabakungan. Hindi natin papuruhan ha. <laughs> Malapit na naman makapunit oh. Buti na hawakan natin. Natapos din yung sayawan dito sa kabakungan. Nakaraos na din yung mga tiga rito.
Salamat. Nakatagpo tayo ng malaking pusit. Salamat. Nakatagpo tayo ng malaking pusit. Okay. Nandito na rin si Utol Rapi. Tatlo na kami dito magkakapatid. Salamat. Ulan. Salamat. Nakadagdag tayo ng pusit. Yung itim kaya tinusok sa katawan. Si Utol nakatagpo daw siya ng ano, dalawang malaking samaral. Isa lang daw yung napana niya. Napakalalim kasi. Halos hindi na makita yung ilalim mo. Mula dito sa taas.
Alas tres na. Salamat, nakatagpo tayo ng mamaw na batog. Nasentro yung mismong utak. Another. Nasintro din kahit na pinahabol tayo. Napuruhan din kahit pahabol. Salamat, may sampay yung batog. Walang ibang isda. Thank you, Lord. Naubos yung magkasama. Salamat. Naubos natin sa isang sisid yun, yung magkasamang batog. Thank you, Lord.
Kung ganito sana lagi, maganda. Bawat dive dalawa. Mabilis makakarami. Salamat, nakadagdag tayo ng katambak. three forty-four na. Bumalik na kami. Nandito na kami sa may Ginarawayan. Si Utol Rapi andun pa sa may Kalarayan. Subukan ko doon sa may tapat namin. Baka may isda doon. Walang ibang isda sa kabakungan, puro lang batog. Kung walang batog na sampa, <laughs> wala. Pambihira. Uwi na tayo. four thirty-three na. Maliwanag na yung langit. Si Utol wala pa rito. Ito pa siguro sa Kinarawayan. Pero yung isa naming kapatid umuwi na. Salamat, nakaharvest tayo ng batog sa kabakungan. Batog lang yung malakas. So ayun, abangan sa bahay tapos kilohin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga ka-adventure, nandito na tayo. Salamat at malalaki yung batog natin. Yung kay Utol, siguro yung pinakamalaki niya, ito lang siguro. Yung anim na piraso niya, mahigit dalawang kilo lang. Buti ito sa atin, malalaki. Salamat, nakaharvest tayo ng <laughs> batog. Batog lang yung malakas. Ayan, wala tayong ano, ito lang yung class natin, oh. Ilang kilo kaya? one point two yung isa, oh. Magtitira tayo nito ng isa.
Yan, yan na yung pangulam namin. Solve na sa pangulam yan, five point three. Yung batog natin. Mga kulang-kulang anim na kilo pati yung isa. Mamaw tong isa. Kung ganyan kalalaki, mga walong kilo mahigit din yan. At ito, pang Taiwanese to. Yan, isang kilo, sakto. Sakto isang kilo. At yung plus natin, pagsamasamahin na lang natin to, pati, pati yung pusit. Ayan. Ito, pati itong isa. Halo lang natin yan, one point two. Ayos na, kwarta lino na rin. Yun. eight hundred, eight hundred grams yung pangulam natin. Baka abutin pa to ng hapon. Kasi yung tira kong, tinira kong ulam kahapon, hindi naubos. <laughs> Hanggang ngayon meron pa. Kaya ito, tama na yan. Sakto na yan. Mahina kasi kumain yung mga bata ng isda. So yun, total natin kung magkano kikitain natin ito. At yun, magsha-shoutout pa rin po tayo. Yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, bali yung batog natin five point three kilos. Ayan, at yung plus natin kasama na yung pusit, ayan, one point two. At yung pusit na isa, yung malaki, ayan, isang kilo. Ayan, kaya ayan, seven point five yung pambenta natin. At kasama yung pangulam, ayan, zero point eight, ayan, kaya eight point three lahat ng kabuuan na huli natin. Ayan, salamat at kumita tayo ng one thousand three hundred fifty. Ayan. So ayun, shoutout na po tayo. So ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po. Sa sulok man po kayo ng mundo naroroon, ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan, shoutout po. Shoutout kay La- Daryl Ladesta Kadungog at sa kanyang asawa na si Ninita Ugbad Paranguay. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Aldin Condat. Shoutout kay Isagani Pilais Tisoy Tatad. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout po kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Jibin Salgado from Antipolo City. Shoutout sa Paler Farm from Panglao, Bohol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Richard uh, Cabiero from Western Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Shoutout kay Saldi Abila ng Caramoan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay Jose Ili Bracamonte at Myra Joy Binahera, ayan, ng Olongapo City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-asawa. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Wilbert Carino. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Asir Junior Brasola. Shoutout kay Ernesto Portis. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronald Bertudaso. Ayan, shoutout kay Ronald Bertudaso from Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Pangasinan. Shoutout kay Brian D. Chavez from Israel. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Jose Floricar Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay George Portesa. Shoutout kay Gaspil Psycho. Ayan, shoutout po. Ayan, shoutout kay Jim Malota. Shoutout kay Hilbert Villesa. Shoutout kay Robert Ramos. Shoutout sa Ganiban and uh, Kirihero, yan, family from Hawaii, U S A. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bea Lopez from Hong Kong. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga taga Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Lalong-lalo na sa may Disolok family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nilo Mosquer from Burak, Oras, Eastern Samar. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, at syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una, shoutout po kay Ma'am Mary Jo Fuentes, si Ma'am. Shoutout po sa Ma'am na napaka matulungin po, napaka mabuting tao po. Shoutout po sa inyo, Ma'am. Tulungan po din natin mga kampiyon ng kanyang channel. Yan, Mercher Fuentes po. Ayan. At yun kay Otol Rapi, Rapi's for Fishing. Yun, shoutout kay John T V Vlog, My Star T V Vlog, Berispear Parts T V Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabogsay T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rodchoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, J C Adventure, Lex T V Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, John Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, John Lee Fishing T V, Koya North T V, Carventure Mix Vlog na Nairobi Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver T V, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.